Kung iniisip mong tapos na ang kwento tungkol sa Mars, nagkakamali ka. Paano kung sabihin ko sa'yo na may mga bagong nadiskubre sa Mars na sobrang kakaiba, mas creepy, at posibleng konektado sa buhay mula sa ibang planeta? Sa video na to, malalaman mo ang limang bagong discoveries sa Mars na hindi lang basta science, kundi mga pahiwatig ng maaaring kinabukasan ng sangkatauhan. Kaya kung interesado ka sa space, alien life at future ng humanity, panoorin mo to hanggang dulo. Baka ito na ang dahilan para isubscribe mo ang channel na do ngayon na. Sa part one, napag-usapan natin ang tungkol sa tubig sa Mars, ang Jezero Crater at mga palatandaan ng sinaunang buhay. Pero ngayon, mas malalim ang bubuksan nating usapan. Una sa lahat, narinig mo na ba ang tunog ng Mars? Sa kauna-unahang pagkakataon, nakuhanan ng microphone ng Perseverance rover ang aktwal na tunog ng hangin sa Mars. Pero teka, hindi ito tulad ng hangin sa Earth. Dahil manipis ang atmosphere ng Mars, ang tunog eh parang nasa loob ka ng isang malalim at malawak na tubo. Low frequency, parang may halong robotic echo. Kung makakarinig ka ng ganitong tunog habang mag-isa ka sa disyerto ng Mars, matatakot ka ba? I-comment mo nga kung anong mararamdaman mo kung naririnig mo yun ng live. Sunod ay ang pagkakatuklas ng organic molecules. Baka isipin mo, so ano ngayon? Pero ito ang catch. Ang mga molekulang ito ay mga sangkap ng buhay. Sa Earth, ang ganitong compounds ay karaniwang matatagpuan sa mga fossil, ancient bacteria at patay na halaman o hayop. Ibig sabihin ba nito na may nabuhay sa Mars noon? O may nabubuhay pa rin hanggang ngayon sa ilalim ng surface? Hindi natin alam, pero ito ang dahilan kung bakit mas pinalalim ng NASA ang exploration. Kung may alien bacteria pala sa Mars, dapat ba nating dalhin yan pabalik sa Earth? O baka delikado? Comment down below, yes or no? Sa mga polar regions ng Mars, may tinatawag silang C O two ice towers, para mga glass tower na nabubuo mula sa nagiyelong carbon dioxide. Tuwing Martian winter, lumalabas ang mga ito at nawawala tuwing summer. Para siyang heartbeat ng planet. May sariling galaw, sariling panahon, at parang buhay din siya sa sarili niyang paraan. At sa pag-aaral mga ice towers na ito, mas naiintindihan natin ang galaw ng klima sa Mars.
Kung plano mong tumira sa Mars, hindi mo gugustuhin itayo ang bahay mo sa ibabaw. Bakit? Radiation, dust storms, extreme cold. Pero teka, may sagot na ang mga scientists. Ang mga lava tubes. Ang lava tubes ay mga natural na kuweba sa ilalim ng surface. Protektado ka sa lahat ng danger sa ibabaw. Ito raw ang magiging first real estate ng tao sa Mars. Kung bibigyan ka ng chance tumira sa loob ng lava cave sa Mars, titira ka ba? Oo o hindi? Ilagay mo sa comments. Itong pinaka-weird, may natagpuang bato sa Mars na hindi tugma sa ibang rock sample sa paligid. Ayon sa analysis, posibleng galing ito sa isang asteroid o planeta na bumangga sa Mars milyon-milyong taon na ang nakaraan. Ibig sabihin, may mga parte ng ibang planeta na nasa Mars. Isang cosmic puzzle na hanggang ngayon sinusubukang buuin ng mga eksperto. By the way, inaasahan sa twenty thirty-one ang unang pagbabalik ng mga bato mula Mars. Oh, dadalhin pabalik sa Earth ang mga sample ng lupa at bato. For the first time in history, mahahawakan natin mismo ang bahagi ng Mars. Literal! Kung na-mind blown twin sa mga discoveries na to, subscribe ka na sa channel na to. Dahil bawat linggo, may bago tayong kalokohang scientific, space mysteries at futuristic ideas na ibubulgar. Hit mo na rin yung bell para ikaw ang unang makakaalam. Anong discovery ngayon part two ang pinaka what the heck moment? Yung tunog ba? Yung lava cave o yung alien rock? Comment mo sa baba, gusto kong mabasa. Maraming salamat sa panunod ng Aka-Curious! Tandaan, habang lumalawak ang universe, lumalawak din ang tanong. At sagot ay nasa atin mismo. Kita-kits sa part three!